O ayan o. Halos lahat eh papalitan ko dahil nga ilan lang yung tumubo na bulok yung iba. Yan o. Kamukha niyang mga ganyan o. Yan. Bulok yan o. Yan. Ayan o. Bulok. Itong mga ganyan o. Good morning po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon pong umaga ay mag-uumpisa na akong magbungkal ng aking garden. At kuha na po ngayon, alas 9:30 na po ng umaga. At ang sikat po ng araw ay medyo <clears throat> matindi na ang sikat ng araw. Pero malamig pa rin pagka nasa lilim kayo, eh medyo malamig ang hangin. Kung nakabilad naman eh okay lang. So kasi po itong aking mga halaman na itinanim namin noong bago kami umuwi ng Pilipinas, bali kuwan po yun, <clears throat> fall, eh mga tubo na. So kailangan bungkalin ko na rin itong aking garden kahit medyo matigas-tigas pa ng konti yung lupa. Eh pakikita ko po sa inyo mga kasenyor yung mga itinanim namin noon at yung iba naman eh tumubo na rin. So ayan po mga kasenyor, yung ito dati na namin tanim ito ay mga nagsitubo na. Ayan o. Oh. Ayan po. Tapos ayun yung mga pini na tinanim ni Miss last year. Ayan o, tubo na rin. So ayan po yung iba o. Ito naman yung kuha namin, nakatubo na rin itong pini. Napatabaan ko na po yan. Ngayon yun namang mga itinanim namin na mga bulb nung nakaraang kuwan, parang sibuyas po ito. Ayan, mga nakatubo na rin. Oh. Ayan, oh. Ito naman po, eh dati na yan dyan eh. Hindi ko nga maalis yung mga laman na natitira. Ayan, tumutubo uli. Ito pa po yung iba. Oh. Ayan.
Ito pa rin po yung mga natira ng aking kinuwan. Kaya tinanggal na mga bulaklak. Ayan. Dito naman po sa gilid ng garahe namin, eh nakatubo na rin. Oh. Kaya lang ito, hindi magagandang masyado. Dahil nga nakalilim po ito. Pero, ayan, nakatubo na rin sila. Oh. Ito naman po yung aking pagtatamnan ng ampalaya. Oh. Baka ito po eh, ikuwan ko hanggang dito na para isang buo na siya. So, yeah. Pati po yung bawang ko eh naglitawan na rin. Kaya nga lang eh maraming namatay. So, maghuhulip po ako. Ayan mga kasenyor yung bawang. Oh. Pero marami kong huhulipan. Papa namatay yung iba. Lalo itong isang plat na ito. Oh. Yan, maraming patay. So mga kasenyor, ako'y magkukuha na uli. Magbubungkal na. Mga kasenyor, papaandarin ko muna itong aking mini cultivator. At medyo tanghali na rin naman. Eh, susubukan kong gamitin muna ito doon sa pagtatamnan ko ng sibuyas. Ito po yung aking mini cultivator na paandarin. Gagaya ko lang po yung gasolina at saka yung langis na gagamitin ko.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We Awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it.
Mga kasenyor, ako ay naghuhulip ngayon ng aking tinanim na bawang at wala halos tumubo yung isang plat. Yung iba nabulok kasi masama talaga din yung magi-snow tapos mawawala, aaraw, tapos magi-snow uli, ganon. Yung mga tumutubong halaman eh parang kwan, nabubulok. So ayan, ito nga yung aking hinuhulipan na plat ng bawang. O ayan o, halos lahat eh papalitan ko dahil nga ilan lang yung tumubo, na bulok yung iba. Yan o. Kamukha niyang mga ganyan o, yan. Bulok yan o. Yan. Ayan o. Bulok. Itong mga ganyan o. Kaya halos magtatanim na lang uli ako siguro ngayon nga. Dahil yung nabaliwala yung tanim ko nung fall na kwan na bago nung bago kami umalis. <coughs> Excuse me. Ayun namang isang plat eh konti lang ihuhulipan ko. Meron ding mga namatay pero hindi kasing dami nito. Nitong plat na ito. Yan. So mga kasenyor, itutuloy ko na itong aking ginagawa at nang kwan, hindi ako abutan ng ulan dahil kanina masikat ang masikat ang araw. Ta ngayon ayan na oh. Maulap na. Parang ibig nga mag-snow na naman. Ayan oh. O, sige mga kasenyor, at ako'y magpapatuloy na nung aking ginagawa. Ito na mga taniman ng patatas ang bubungkalin ko mga kasenyor.